Mga kaprobinsya, dito po tayo sa ating banglid tree, yung in-spray natin ng ano, ng herbicide. Update po tayo. Kung nakita nyo yan, oh. Talagang tinamaan yung mga damo, mga kaprobinsya, or patay na. Hindi tayo killer, ha. I-spray natin ng herbicide para mamatay. Char. So tara, ikutin natin. Let's go. Ayan na, mga kaprobinsya. Update po tayo sa ating, ayan o, talagang dead ball yung mga damo dito, mga kaprobinsya, sa ating sprayan. Oh, lumitaw na yung ating sample na direct macro sa lupa, mga kaprobinsya. Yung mga tunda na yan. Natundan na yan. Diba? Na, pag nalapat to sa lupa yung mga damo na to na namatay, pwede natin to i-layout, mga kaprobinsya. At saka layout, butasan. At saka taniman ng latundan, mga kaprobinsya. Diba? Kasi masyado makapal yung damo. Kaya para kung tutubo man yung mga damo, i-grass cutter lang natin para maliliit sila. Kayang-kaya na yung ating mga grass cutter, mga kaprobinsya. Kasi pag ito kapal, ito, medyo mahirapan tayo, mga kaprobinsya, pag masyado makapal yung damo. Ano, nakapag-spray tayo dito ng mga tatlong sprayer, mga kaprobinsya. Yung nakaspray natin dito. May gagamba. Char. Yan natin sa aking anak. Wala. Hindi makita. Wala. Yan, tayo lahat. Tinamaan lahat ng mga probinsya. Kasi yung tips ko sa pag-spray ng herbicide, mga probinsya, dapat tirik na yung araw para walang hamog doon sa mga dahon ng mga damo. Kasi pag may mga hamog ng probinsya, medyo mamatay rin, pero talagang hindi totally namatay sila kasi basa yung dahon nila. Maganda kapag ano na, tuyo na yung dahon para talagang absorb talaga yung herbicide. Sipsip, sipsip talaga nila yung herbicide sa mula dahon hanggang ano, mga probinsya, ugat. Yan yung aking ano dito na experience, kaya sinishare ko po sa inyo, mga probinsya. O mga halimbawa, mga alas 8, pwede na po yan, mga probinsya, sa umaga. Kasi tuyo na yung mga ano na yan, mga dahon o wala nang hamog. Kaya maganda yung resulta, mga probinsya, kapag may nalaman ka diskarte kung paano, anong oras mag-spray ng damo, mga probinsya. Sabi nila, sabi ng iba, pwede raw kahit na umuulan eh. Pero hindi tayo ano doon, hindi tayo papayag doon ng ganitong diskarte kasi sayang yung ating bili ng herbicide, ang mahal pa naman. Kapag hindi naman, kung hindi lang mamatay yung mga damo. Kaya Atin yung sundin natin kasi experience natin yon na tama yung ating diskarte sa pag-spray ng damo dito mga kaprobinsya. So hanggang dito lang po tayo mga kaprobinsya. Thank you for watching. Bye.